Celebrity Shorts.
Kailan lang ay lumabas ang video kung saan si Justin Bieber ay makikitang binibigyan ng pat-down sa jail matapos siya maaresto para sa D U I sa Miami Beach. At ayon sa Miami Police, may footage kung saan umiihi sa loob ng cell si Bieber. Hindi na ito ang kauna-unahang beses na nahuling umiihi sa kamera si Bieber. Noong isang taon, umihi siya sa isang tabo sa loob ng restaurant. Noong isang buwan, hindi napigilan ni Bieber ang tawag ni Mother Nature at inihi niya ang kanyang initials sa snow sa Snowmass, Colorado. Sigurado ba tayong na-potty train itong si Bieber? Ang mga abogado ni Bieber ay busy-busy sa pagpigil sa paglabas ng iba pang video na maaring gamitin ng media laban sa kanya. Pero hindi nila kami mapipigilan na gumawa ng animated reenactment.